Bago magsimula ang araw, samahan niyo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pagpupuri at pagsamba, pagsisisi at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Tahimik akong lumalapit sa iyo, O Diyos, sa katahimikan ng umaga, sa pagdampi ng hangin, sa liwanag ng bagong araw, naaalala ko kung gaano ka kabuti. Sa puso kong ito, naghahari ang pagnanais na ikaw ay sambahin. Linisang muli ang puso ko, buksan mo ang mga mata ko upang ikaw ay aking mapagmasdan ng may pananampalataya. Ikaw ang simula at wakas. Ikaw ang Diyos na di nagbabago, tapat sa lahat ng panahon. Walang katulad mo, walang kapantay ang iyong kadakilaan. Panginoon, sa bawat tibok ng puso ko, ikaw ang nais kong maparangalan. Sa bawat paghinga ko, hangad kong ikaw ay mapasaya. Pinupuri kita hindi lang dahil sa mga biyayang natanggap ko, kundi dahil ikaw ay Diyos. Ikaw ay sapat. Ikaw ay banal. Kahit wala akong makamtan, ikaw pa rin ang Diyos na karapat dapat purihin. Maraming salamat sa paggising na ito. Salamat sa pagkakataong mabuhay, magmahal, at maglingkod. Salamat sa katahimikan ng umaga, sa liwanag ng araw, sa bagong pag-asa. Salamat sa tahanan, sa mga mahal sa buhay, sa bawat simpleng bagay na kadalasang nalilimutan kong pasalamatan. Walang maliit na biyaya sapagkat lahat ay galing sa iyo. Tahimik akong lumalapit sa presensya mo. Wala akong ibang hiling kundi ang maranasan ka. Hindi ko man marinig ang iyong tinig sa pandinig, ramdam ko ang iyong haplos sa kaluluwa ko. Sapat na ang presensya mo upang mapawi ang takot at alinlangan. Sa katahimikan, sinasambit ng puso ko ang pagpupuri. Panginoon, sambahin ka sa bawat sandali. Sa aking katahimikan, ang puso ko'y umaawit ng pagdakila sa iyo.
Itinataas ko sa iyo ang buong araw na ito. Ikaw ang bahala sa lahat ng mangyayari. Ikaw ang magtakda ng aking hakbang, ng aking salita, ng aking kilos. Nais ko lamang ay ang kalooban mo. Kung saan mo ako gustong dalhin, susunod ako. Kung ano ang nais mong ipagawa, gagawin ko. Tulungan mo akong maging mapagkumbaba, mahinahon, mapagbigay. Tulungan mo akong magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Gamitin mo ako upang magdala ng liwanag sa mga tao sa paligid ko. Kung may mangyaring hindi ko inaasahan, turuan mo akong magtiwala. Ikaw ang aking gabay, aking tanggulan, at aking pag-asa. Panginoon, iniaalay ko rin sa iyo ang mga taong mahal ko. Ingatan mo sila, gabayan at yakapin sa iyong pagmamahal. Hipuin mo ang mga pusong sugatan, ang mga nawalan ng pag-asa, ang mga naguguluhan at naliligaw. Naway maranasan din nila ang kapayapaang nararanasan ko ngayon sa iyo. Pagpalain mo rin ang mga taong mahirap mahalin, turuan mo akong umunawa. Turuan mo akong maging daluyan ng kapayapaan, liwanag at pagkalinga. Wala na akong ibang nais, O Diyos, kundi ang mapalapit sa iyo araw-araw. Ikaw ang dahilan kung bakit ako bumabangon. Ikaw ang lakas ng loob ko sa gitna ng problema. Ikaw ang sigla ng aking diwa sa panahon ng pagod. Ikaw ang nagbibigay saysay sa bawat araw. Salamat, O Diyos, sapagkat hindi mo ako pinapabayaan. Hindi mo ako kinakalimutan. Hindi mo ako sinusukuan. Hindi man ako karapat-dapat, patuloy mo akong iniibig. At dahil dyan, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa panibagong araw na inyong ipinagkaloob. Salamat sa hininga ng buhay, sa paggising ko ngayong umaga, sa liwanag ng araw at sa panibagong pag-asa. Ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Ikaw ang bukal ng buhay, ang liwanag sa aking landas at ang matibay kong sandigan. Ngayon, O Diyos, itinatangi kita sa puso't isipan ko. Itinataas ko ang aking mga kamay sa pagsamba. Ipinapahayag ang iyong kadakilaan, ang iyong kabanalan, at ang iyong walang hanggang pag-ibig.
Walang sino man sa langit o sa lupa ang maihahambing sa iyo. Ikaw ang hari ng mga hari, ang Diyos na walang hanggan, tapat at makatarungan sa lahat ng panahon. O Panginoon, mula sa aking paggising, hangad ng puso kong magbigay luwalhati sa iyo. Punuin mo ako ng iyong presensya. Linisin mo ako mula sa lahat ng karumihan ng mundo. Patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan, sa mga pag-aalinlangan, sa mga pagkukulang, sa mga salitang hindi karapat-dapat, at sa mga bagay na hindi nakapagbigay galang sa iyo. Ngunit sa kabila ng lahat, pinupuri kita sapagkat ikaw ay Diyos ng biyaya, Diyos ng kapatawaran, Diyos na mapagpatawad. Pinupuri kita sa iyong tapat na pag-ibig. Hindi ka kailanman nagkulang. Hindi ka kailanman nawala sa aking tabi. Sa bawat luha, ikaw ang aking kaaliwan. Sa bawat tagumpay, ikaw ang dahilan ng tagumpay. Ngayon, O Diyos, sa simula ng araw na ito, nais kong ialay sa iyo ang bawat sandali, bawat kilos, bawat salita, bawat desisyon, naway maging alay ng pagpupuri sa iyo. Bigyan mo ako ng pusong masunurin, pusong mapagpakumbaba, pusong naglilingkod at nagmamahal. Hinahangaan ko ang iyong mga likha, ang langit, ang lupa, ang hangin, ang mga bituin. Ang bawat nilalang ay sumisigaw ng iyong kaluwalhatian. Ganon din, Panginoon, nais kong ang buhay ko ay maging awit ng papuri sa iyo. Dalangin ko rin, O Diyos, na sa araw na ito'y gamitin mo ako bilang daluyan ng iyong pag-ibig. Turuan mo akong magmahal ng gaya mo. Turuan mo akong magpatawad, tumulong at magbigay ng pag-asa. Ituro mo sa akin ang iyong mga daan. Ang kalooban mo ang siyang sundin ko at hindi ang akin. Habang nagpapatuloy ako sa araw na ito, patuloy akong aawit ng papuri sa iyo. Kahit sa katahimikan, kahit sa gitna ng mga gawain, ang puso ko ay nakatuon sa iyo. Nais kong sa lahat ng bagay, ikaw ang maparangalan. Maging sa mga pagsubok, ikaw ay aking pupurihin. O Diyos, patahimikin mo ang aking kaluluwa sa iyong presensya. Naway sa katahimikan ng umagang ito ay marinig ko ang iyong tinig. Pangunahan mo ako sa landas ng katuwiran, gabayan mo ako sa mga desisyon ko ngayong araw.
At sa lahat ng ito, naway makilala kita ng mas malalim at mapalapit ako sa iyo ng higit pa. Hinihiling ko rin ang iyong basbas sa aking pamilya, mga kaibigan, at lahat ng mahal sa buhay. Naway maranasan din nila ang iyong kapangyarihan, kapayapaan, at walang hanggang pag-ibig. Pagpalain mo ang aming araw, aming mga trabaho, aming kalusugan, at aming espiritual na paglalakad. O Diyos, tanggapin mo ang aking buong puso, buong kaluluwa, at buong buhay. Ibinibigay ko ang lahat ng ito sa iyo, ang aking mga pangarap, takot, pag-asa, at hinaharap. Nais ko lamang ang kalooban mo at wala nang iba. Panginoon, sa araw na ito, pipiliin kong magtiwala sa iyo. Pipiliin kong umibig, pipiliin kong sumunod, pipiliin kong sumamba, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Maging ang mga pangarap ko, kinabukasan ko, mga plano ko, nasa iyong kamay. Hindi ako matatakot sapagkat kasama kita. Ang buhay ko'y iyo. Ang puso ko'y iyo. Ang araw na ito'y iyo. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.